Paano kumuha ng Seaman's Book? Hi guys! Welcome back to my channel. Kung balak mo magtrabaho sa barko, isa sa pinakaimportanteng document na kailangan mo ay ang Seaman's Book o tinatawag ding Seafarer's Identification and Record Book or S I R B. Kaya today, step by step ko kayong gagabayan kung paano kumuha nito dito sa Pilipinas. So make sure to watch hanggang dulo. Ano ang Seaman's Book? Unahin muna natin ano nga ba ang Seaman's Book. Basically, ito ay parang passport mo sa maritime industry. Dito nakalagay ang personal details at sea service records mo. Issued ito ng MARINA o Maritime Industry Authority. Kung wala ka nito, hindi ka pwedeng magtrabaho legally sa international ships at kahit local shipping companies. Usually, required din ito. Sino ang kailangan ng Seaman's Book? Kailangan ng Seaman's Book ng lahat ng seafarers, mga mag-a-apply sa cruise ship, mga engineer, electrician at deck crew, kahit hotel staff, waiter, barista, salon staff sa barko. In short, lahat ng gustong magtrabaho sa dagat, kailangan nito. Requirements. Ito ang basic requirements bago ka mag-apply. First, valid passport. Second, P S A birth certificate. Third, government I D. Fourth, passport size photos. Fifth, basic safety training certificate. And six, medical certificate from a D O H or MARINA accredited clinic. Tip: always check sa MARINA website kasi pwedeng magbago ang requirements. Paano mag-apply? Step one. Online appointment. Punta sa MARINA S C S or Seafarer Certification System website. Gumawa ng account, fill out form at piliin ng schedule at office. Step two. Prepare documents. I-print ang appointment slip at ihanda lahat ng original at photocopies. Step three. Punta sa MARINA office. On the day of your appointment, pumunta sa MARINA office na pinili mo. Dadaan ka sa verification, biometrics at picture taking. Step four. Bayad ng fees. Usually, nasa one thousand to one thousand five hundred pesos ang fee depende kung regular or expedite processing.
Step five. Claiming. Regular processing, a few working days. Expedite, minsan same day or one to two days. Huwag kalimutan ng claim stub at valid I D pag pick up. Saan ang MARINA office? Kung nasa Metro Manila ka, dito ka pwedeng pumunta. MARINA Central Office, seven eighty-four General Luna Street, Ermita, Manila, Philippines. Pero take note, may mga regional MARINA offices din sa Cebu, Davao, Iloilo at iba pang major cities. So piliin mo yung pinakamalapit sa'yo pag nag-set ng appointment. Tips. Some quick tips bago ka magpunta. Strictly no walk-in. Dapat may online appointment. Complete documents para iwas abala. Magsuot ng colored shirt para sa picture. At ingatan ng Seaman's Book kasi very important yan sa career mo. And that's it! That's how to apply for a Seaman's Book dito sa Pilipinas. Simple lang basta kompleto ka sa requirements. Kung nakatulong ang video na ito, don't forget to like, share, and subscribe para sa iba pang cruise ship and seafarer tips. Comment ka rin kung may tanong ka. I'll try to answer lahat. Salamat sa panonood and good luck sa journey mo as a seafarer.